Pati mga bata, healthy rin, di ba? Kaya nga naman, partner Vilma Zerna, meron tayong tinatawag ditong Kiddi 24/7. Ano po ba yan, partner May Ringcal? Ito po ay isang Nutragummy Candy. Alam naman natin, di ba, partner Fidel Lavinia, ang candy po. Naku, ay gusto-gusto ng mga bata po yan. Malambot na candy lang po ito. Okay, so, ang maganda po dito, aba, ito po ay naglalaman ng 14 vitamins at minerals. Aba, alam naman po natin, partner Evelyn Martinez, na ito kailangan ng mga bata para maging healthy everyday. Pero usual na naibibigay, partner Susan Reyes, na syrup. Eh, napakahirap naman painumin ng syrup ang mga bata, di ba? So, para hindi ka mahirapan, candy na lang iabot mo. Gusto pa nila yan. Okay, partner Nympha, ano pa? Bacario, ang meron po yung ating Kiddi 24/7. Meron po siyang 26 fruits and vegetables. Oh, kung matatandaan nyo ha, sabi po kanina ng WHO, National Cancer Institute, and even the American Dietetic Association partner, okay, Mylene Negro, aba, 5 prutas, 5 gulay lang everyday para daw maging healthy, pero sobra-sobra na naman ang laman ng ating Kiddi 24/7. 26. Oh, kaya naman po makakasigurado ka na ang mga kabataan ay magiging healthy with the use of our Kiddi 24/7. Hindi lang yan, partner Valentino Carion. Aba, ano bang mga benefits na pwede natin makuha sa ating Kiddi 24/7? It also contains full vitamin B complex for growth and thinking skills, extra vitamin C for their protection and immunity as well. Pinapalakas pa ang mga ngipin, buto po nila, nagpo-provide ng extra energy, partner Riza Usman. At hindi lang yan, good also for their eyesight and also for better digestion. Kaya naman po napakaganda magbigay ng ating Kiddi 24/7 maximum of 3 candies per day. Okay, we do